Weight limit naman ng mga sasakyan dumaraan sa San Juanico Bridge itinaas na sa 15 tons. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, RH32, maupay nga aga, Jimmy.
Isinagawa ang dry run sa San Juanico Bridge sa lungsod ng Tacloban alas 3 ng hapon hanggang alas 8 kagabi. Ayon sa report ng tanggapan ni DPWH Regional Director Engineer Edgar Tabacon, ito'y paghahanda para sa pagbubukas sa Disyembre 12 sa taong kasalukuyan ang pagtaas ng 15 tons load limit na dadaan sa mga sasakyan sa naturang tulay na nag-uugnay sa Leyte at Samar. Kaugnay ito sa mga hakbang ng DPWH maging ligtas ang mga tatawid ng mga sasakyan sa San Juanico Bridge. Nabatid ng Mayo 8 sa taong kasalukuyan, nagkaroon ng 3 tons load limit ang pinadaan sa mga sasakyan sa naturang tulay at one way lang dahil sa structural issues. Nagkaroon ng retrofitting ang tulay para maibalik ang kapasidad para hindi bumagsak ang tulay. Mayo 15, nagkaroon ng barrier ang San Juanico Bridge sa mga approach para pigilan ang mabibigat na sasakyan, kung saan kahapon naman naging successful ang dry run. Mula dito sa DYVL Aksyon Radyo Tacloban, ito si R32 Jimmy Angay-Angay para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Daghang salamat, Jimmy Angay-Angay.